Magandang araw mga kapugo. Ito bagyong bagyuhan pero kailangan natin kumuha ng pagkain ng tatay. Nandito ako sa likod ng aming taniman para kumuha ng gulay. Sayote at carrot. Yan, hahanap muna tayo. Maulan ngayon dito sa Batangas kaya kailangan mag-ingat. May bagyo. Ito lang yung nakita ko. Isa. Dalawa. Sapat na to pang isang araw na pagkain. Tapos carrots. Mukha lang madamo. Mukhang walang tanim. Pero madamo talaga. <laughs> Yan o, carrots na o. Sobrang busy, hindi ko na malinis yung taniman. Kinain na ng damo. Kaya medyo maliliit yung laman. Nakakuha naman ng kahit pa konti pa. Ito po ay organic. Kaya maganda sa katawan. Walang synthetic na fertilizer. Madami pa ito, hindi lang makita dahil gawa ng damo. Masustansya. Ito yung kahalagahan ng pagtatanim ng gulay. Marami pa rin hindi nakakaalam ng kahalagahan ng pagtatanim ng gulay. Kaya ito, panoorin nyo, isa ito sa pinakamahalaga. Kaya kailangan magtanim. Unang-una, hindi ka nagagastos sa mahal ng gulay ngayon. Ito na, ready na yung aming nabunot kong mga gulay. Yan. May saging. Walang bunga yung saging, binili ko yan. Tapos, kasama niya na yung apat na itlog. Apat na itlog na nilaga. Yun. Tapos lahat ng gulay yan pinapakuluan namin kasama ang kanin. Para kapag binilender ay malambot na. Ito yung kahalagahan na may gulay ka sa likod bahay. Napakalaking tulong. Ito, time to blend na. Yan ang itsura. Yan. Mukhang masarap pero wala po yung lasa.
Kasama na lahat.
<laughs> Mamaya lalagyan ng konting asin.
Antay-antay ng ano.
Itong blender na ito ay AMAX. Napakalakas. Tsaka napakaganda. Pwede itong pang-business. Pang-business talaga to eh. Kaya ito ginagamit ko. Ayan, AMAX, baka naman. Pasira na ito pero 2 taon na namin ginagamit ito. Yan ang itsura niyan. Pagka nagiling lahat ng gulay. Ito na ang resulta. Kaya napakasarap magtanim. Malaking tulong talaga.